senado ang may pinakaunang arrest warrant laban sa kanya. Bakit siya dinala sa Tarlac? Dapat sa Senado muna siya ma-detain para makaharap sa hearing sa Lunes. Ginagalang ko ang karapatan ng judiciary na maglabas ng warrant, pero ang Senado ang may pinakaunang arrest warrant laban sa kanya. Ang Senado ang nag-trigger ng manhunt. Senate warrant ang bitbit -bit ng ating law enforcers sa Jakarta. Malinaw din sa Korte Suprema in the case of Binay versus Sandigan Bayan that criminal cases against municipal mayors fall within the exclusive jurisdiction of the Sandigan Bayan. Bakit po kaya Tarlac Court ang nag-issue? At bakit siya dinala sa Tarlac? Hiniling ko na kay General Angkan ng OSA'a na sumunod doon para ma-monitor ang mga pangyayari doon. Kaya pagkatapos siyang i-process ng NBI o PNP, kailangan ma turn turnover na siya sa OSA'a. That was clear from the very start. And that was the commitment of NBI Director Santiago. Ngayon, kung si Guo Hua Ping ay di magpiansa, Ibig sabihin, mas gusto pa niya makulong sa PNP kaysa sa Senate. We need to ask why. Why does she want to be in a jail more than in the Senate detention facility?